Wow! Wow! Charing. Hello, mga kadipots. Charing. Nag-angin. Let's go and kukunin natin yung ating kambing again. Ala, nagrigat yung pag nakikita niyo. Oh. Tingnan niyo naman, oh, oh, nakabutsos pala tayo. Ay! Baka kasi may, ay! May ano, may sneak sneak. Ano ba yan? O, di ba? Ay! Nako. Di ba? Ang forest ng lang ah. Forest. Ang creepy. <laughs> Parang may nagbabadyang naka ano dyan. Nakatago. Oh. Diba? Oh, oh. Tingnan mo yung kambing. Oh. Ang ginagawa niya. Ay! May naksinartasan. Papanam. Na. Papanam. Uy. Uy, papanam. Uy. Ala, di na ko pa ito may kadwa. Ay. Wow. Umihi siya. Ala. Tara din. Tan. Okay, let's go. Oh, di ba? Sino ka ngayon? Ay. Oh, naka-uniform pa tayo. Actually, kagagaling ko lang sa ano, trabaho. Hmm? Yan, kakauwi ko lang. Pero, kukunin natin yung mga kambing. Nag-iingay na naman sila. Di ba? Oh, nag-iingay na naman yung kambing. Ano ba yun? Tignan nyo, oh. Oh, perfect yung aso. Oh. Aso, oh. May manok. Oh. Ang hangin niya ka ngayong hapon. My God, ang lalaki ng mga ano, oh, kawayan. Oh, di ba? So, hindi na tayo doon sa same spot natin. Oh, tingnan mo yung ano. Hoy! Brom! Ilad-ilad nga. Piya. Hindi tayo sa same spot natin na mag-vlog. Doon yung isang spot. Ito yung isang spot. <laughs> Diba? Diba? Oh. Bakit na naman? Ano naman ginagawa ninyo? Bakit nag-aaway kayo? Hi! Ganun. Hi! Hi! Ay, ay. Oh. Oh, tamo na. Ang akala niya may ano na naman. May dala akong pagkain. Pero hindi. Oh. Tingnan niyo naman.
Anong tawag nito? Balatong. Balatong. Sa Tagalog, munggo? <laughs> Char! Munggo ba? Munggo ba sa Tagalog? Hindi munggo to ah. Balatong sa Ilocano. Diba? Ang dami. Pero ang dami ding guess. Char. Diba? Oh. Ana. Hello? Ah, hello? Ah. Lee. Akala niya may dala, dala akong pagkain. Pero parang umaambon? Umaambon? My God, no. Ano ba? <laughs> Ano ba? Ano ba? Ano kaya't mo? Hmm, kita magdilat, dilat, dilat man na yun. Ay, dilat, dilat, dilat ka man na yun. Ay, dilat. Hmm. My God. For sale? Char. For sale na ba ites? Ah, char. Oh, tingnan naman, na, naman natin yung isa. Oh. Hoy! Ilad, ilad ang diya siya! Hoy! Oh. Diyos ko. Alam nyo ba, may ano to? Buntis siya. Oh, tignan nyo yung ano nyo. Nung isang araw, aray! Nagagalaw yung mga anak niya. Diyan sa tami-tami niya. Diba? Oo, diba? Oh. Nagdakal pa na suso. Diyan may start natin. Ay, toro. Toro nga, jak maawatan no. Apikasat lang hamon. Na. Apikasat lang hamon. Ala, apikasta. Ay, dagitan. Nay. Ang alaam. Ano dagitan eh? Ayak! Ayak, takid. <laughs> Takid manok! Yak, ew. <laughs> Pwede takid manok na. Diba? Datakit manok na. Yak! Datakit manok. Ijay likod na, ew. Pinapaniwat na. Apikasta. Ay, ganyan yung bunga niya. <laughs> Okay. <laughs> Okay, okay. Umaambon talaga, guys. Ano ba? Oh, kunin natin yung isa. Hello? Tignan niyo out outfitan natin. Paano papakita? Oh! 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 Char! Ano ba yan? May outfitan pa para ano? Oh! Oh! Ay! Yung tiyan malaki.
Ayan. Oh. Mahangin. Kita niyo man ba? Ang hangin, pero ang fresh ng location natin. Hmm. Pwede ka makakuti. Ay, makaana. Hmm. Picture ta. Picture. Aray! Abi, kasta. Kagut-kuti ah. Kuti eh. Di saan? Okay. Hmm. Agka ah. Ago ka nagpicture ta. Naparte. Sige na nga. Bye-bye na. Bye! Okay, let's kuha-kuha da kalding. Hmm. Laman. Ag trouble man ito. Basta. Oh. Ay, kakay. Kakay makaano ta. Makapisa. Ito ta. Ay, puta. Charing. Oh, di ba? Dana ita? Uy, naman yun. Dana ita? Ada. Nalapi awang mo. Bakit walang bato? Sapul. Bato. Bato. Nag-angin talaga, guys. Hoy! Obra ita! Ita. Ah. Di ba? Diyan kayo makapigsad ka ba ang imak? Tagaan di makapigsa. Oh, di ba? Mm. Adada bain. Bain. Nagtimit pa kayo. Papaanaw. Namot sa oh. Mm. Mm. Ala. Okay. Ala. <laughs> Ala. Nagbasya. Nag... Iikit ako ka. Nagri. Ama. Nag... <laughs> Nagpigsada. Ala. Magna. Tuy. Di ba nagpigsada guys? Yung trouble, oh, luda. Ano lang aron limatan to. Palus niya. Hoy! Ano ba tayo? <laughs> O, di ba guys? Gusto pa nilang kumain. Ito, trouble. Oh. Hoy! Ten! Hey!
<clears throat> Oh. My God, nag-creepy pag na Nag-creepy delicious. <laughs> Parang may snake. Oh, oh, ala, ala, hoy! Ala, naglanggo. Ay! Api, api. <laughs> Dagayan naman.